Ang ating mundo ay nagtataglay ng napakalawak na katubigan, na nahahati sa apat na malalaking karagatan. Ang Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean, at ang Arctic Ocean. Sa apat na karagatan na ito, ang Pacific Ocean ang pinakamalaki at pinakamalawak sa lahat. Sunod dito ay ang Atlantic Ocean, na siyang pangalawa sa pinakamalaking karagatan. Kung iisipin, iisa lang ang anyo ng ating katubigan, na siyang bumubuo sa 70% ng ating mundo. Mabilis ding naghahalo ang mga katubigan sa anumang dako ng mundo. Pero alam nyo ba na ang katubigan sa Pacific Ocean at Atlantic Ocean ay hindi naghahalo? Tama ang narinig nyo mga katropa, hindi talaga naghahalo ang tubig mula sa karagatan ng Pacific at ang tubig ng karagatang Atlantic. Kung titignan sa malapitan, tila may isang pader ang pumapagitna sa dalawang karagatan na ito. Pero paano ito nangyari, gayong parehas lang na tubig ang matatagpuan sa karagatan ng Pacific at Atlantic? Ano ang epekto nito sa mga isda at sa iba pang mga lamang dagat na naninirahan sa mga karagatang ito? Yan ang ating pag-uusapan sa bidyong ito. Bago ang lahat, atin munang pag-usapan ang bawat karagatan sa ating mundo. Unahin natin ang pinakamalaki at ang pinakamalawak na karagatan, ang Pacific Ocean. Tinatayang aabot sa 165 million square kilometers ang kabuuang sukat nito, at ang karagatang ito ang bumubuo sa 50% ng katubigan sa ating mundo. Ang Portuguese explorer na si Ferdinand Magellan ang nagbigay ng pangalang Pacific sa karagatang ito dahil sa pagiging kalmado ng katubigan dito. Sa Pacific Ocean din matatagpuan ang pinakamalalim na bahagi ng karagatan sa buong mundo. At ito ay ang Challenger Deep na makikita sa Marianas Trench, na may lalim na 36,000 feet. Sunod ay ang Atlantic Ocean, na siyang pangalawa sa pinakamalaking karagatan sa buong mundo. May sukat ito na aabot sa 106 million square kilometers, at ito ang naghihiwalay sa mga kontinente ng Europa at Africa, at sa kontinente ng Latin America. Ang pangalan nito na Atlantic ay nagmula sa Greek mythology na ang ibig sabihin ay Sea of Atlas. Marami ng mahahalagang pangyayari ang naganap sa Atlantic Ocean. Kabilang na dito ang paglubog ng barkong Titanic, kung saan mahigit sa 1,500 katao ang nasawi. Sa karagatan ding ito dumaan ang isa sa pinakasikat na manlalayag na si Christopher Columbus, na siyang nakadiscover sa kontinente ng Amerika noong 1492. Dito rin naganap ang napakaraming naval battle sa pagitan ng Allied Powers at Nazi noong panahon ng World War II, na nagresulta sa paglubog ng napakaraming mga barko. Sa Atlantic Ocean din matatagpuan ang isa sa mga pinakamisteryosong lugar sa buong mundo, at ito ay ang Bermuda Triangle.
Ayon sa mga kwento, marami ng mga barko at eroplano ang bigla na lang daw naglaho matapos nilang dumaan sa Bermuda Triangle. Hanggang ngayon ay hindi maipaliwanag ng mga eksperto ang mga misteryong bumabalot dito. Pangatlo ay ang Indian Ocean na may kabuuang sukat na 70 million square kilometers. Matatagpuan ito sa katimugang bahagi ng bansang India, dahilan upang pangalanan itong Indian Ocean. At ang pinakahuli at pinakamaliit sa lahat ng karagatan ay ang Arctic Ocean na may sukat na 14 million square kilometers, at matatagpuan ito sa pinakagitnang bahagi ng North Pole. Ngayon ay mabalik tayo sa ating topic, kung bakit nga ba hindi naghahalo ang tubig ng Pacific Ocean at Atlantic Ocean. Dito na pumapasok ang proseso ng immiscible. Kung babalikan natin ang mga lesson na ating natutunan sa elementarya o high school, siguradong pamilyar na tayo sa prosesong ito. Ang immiscible ay ang tawag sa hindi paghahalo ng dalawang uri ng tubig na magkaiba ng composition. Bagamat parehas silang nasa liquid form, magkaiba naman sila ng water composition, dahilan upang hindi maghalo ang kanilang mga water molecules. Sa madaling salita, ang tubig mula sa Pacific at Atlantic ay magkaiba ng composition, density, salt level, color, nutrients, at bigat. Higit din na mas maalat ang tubig mula sa Atlantic Ocean kaysa sa tubig ng Pacific Ocean. Upang mas lalo nyo pang maintindihan, subukan nyong paghaluin ang mantika at ang tubig sa isang baso. Dito ay mapapansin nyo na lulutang lamang ang mantika dahil mas magaan ang mga water molecules nito kumpara sa tubig. Ganito rin ang mangyayari kapag sinubukan mong ihalo ang langis sa tubig. Kung magtatanong kayo kung bakit hindi tuluyang pumapailalim ang tubig ng Atlantic Ocean dahil sa mas mabigat ito, yun ay dahil sa hindi naman nalalayo ang water composition nito sa tubig ng Pacific Ocean. Isa pang dahilan kung bakit hindi sila naghahalo ay dahil na rin sa ikot ng ating mundo. Lumilikha ito ng magkaibang direksyon ng current mula sa magkabilang karagatan. Kumbaga, ay magkasalubong ang kanilang mga alon. Ang tila pagbubuklod o paghihiwalay ng katubigan sa Pacific Ocean at Atlantic Ocean ay tinatawag na Ocean Clines o Haloclines. Ito ay unang nadiskubre ng isang sikat na manlalakbay at dati ring sundalo ng French Navy na si Jacques Cousteau. Habang siya ay naglalakbay sa ilalim ng karagatan sakay ng isang submarine, napansin niya ang pagkakaiba ng kulay ng tubig mula sa dalawang karagatang ito. Kung iisipin ay nakakamangha ang Ocean Clines sa pagitan ng karagatang Pasipiko at karagatang Atlantiko.
Pero sa katunayan, pangkaraniwan na lang pala ang ganitong penomena sa mga katubigan. Bukod sa ocean clines ay mayroon ding tinatawag na thermocline. Ito naman ang tawag sa hindi paghahalo ng tubig dahil sa pagkakaiba ng kanilang temperatura. Halimbawa nito ay ang Baltic Sea at ang North Sea na matatagpuan sa Skagen sa bansang Denmark. Bukod sa pagiging mas maalat ng tubig sa North Sea, ang isa pang factor kung bakit hindi sila naghahalo ay dahil sa pagkakaiba ng kanilang temperatura. Di hamak na mas malamig ang tubig sa Baltic Sea kumpara sa North Sea. Bukod sa mga dagat na nabanggit, makikita rin ang ocean clines sa pagitan ng Atlantic Ocean at Mediterranean. Ang dalawang dagat na ito ay hindi naghahalo dahil magkaiba naman sila ng chemical composition. Ganun din ang Caribbean Sea at Atlantic Ocean. Pati na rin ang katubigan mula sa Arctic Ocean at Atlantic Ocean. Ang ganitong penomena ay talagang nakakamangha, pero may epekto rin ito sa mga isda at sa iba pang mga lamang dagat. Ayon sa ginawang pag-aaral ng mga siyentipiko, hindi raw komportable ang mga isda mula sa Pacific Ocean na napapadpad sa Atlantic Ocean. Ganun din ang mga isda mula sa karagatang Atlantic na napupunta sa Pacific. Gaya ng sabi ko kanina, mas maalat ang tubig sa karagatang Atlantiko. May mga isda na hindi sanay sa mas maalat na tubig, at may mga isda rin na mas gusto ang ganitong uri ng tubig. Kaya naman bumabalik ang mga ito sa mga pinanggalingan nilang karagatan. Ang mga ocean clines ay isa lamang sa mga nakakamanghang penomena sa ating mga karagatan. Bukod sa mga yamang dagat na taglay ng ating mga katubigan, napakalaki ng pakinabang nito sa pamumuhay ng mga tao. Nakakalungkot lang isipin na may mga tao na walang pakundangan sa pagsira ng ating mga karagatan. Walang humpay silang nagtatapon ng mga basura na lubhang nakakaapekto sa mga marine life. Ang kakulangan din ng aksyon ng mga gobyerno mula sa iba't ibang bansa upang protektahan sana ang ating mga karagatan, ay nagdudulot din ng labis na pagkapinsala ng mga yamang dagat. Sana ay itigil na ng mga tao ang iba't ibang mga aktibidad na lubhang nakakasira ng ating karagatan. Umaksyon na rin sana ang iba't ibang mga nasyon upang protektahan ang mga yamang dagat mula sa tuluyang nitong pagkasira. Dahil sa bandang huli, tayo rin ang maaapektuhan kapag tuluyan ng nasira ang ating mga karagatan at kalikasan. Kayo ba mga katropa, ano ang masasabi nyo sa mga ocean clines sa ating mga karagatan? Pakilagay naman ang inyong mga reaksyon sa bidyong ito, at huwag nyo na rin kalimutang mag-like at mag-subscribe, upang maging updated kayo sa mga bagong video na aking i-upload. Muli, maraming salamat sa inyong panunood, at magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video.